Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang galit pa rin nga na po si Paul Pierce kay Coach Steve Kerr. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang tunay na rason bakit si LeBron James ang MVP sa Paris Olympics. Bagamat man nga po mga katrops matagumpay na pinangunahan ni Coach Steve Kerr ang Team USA, ay meron rin naman nga pong nambabatikos sa kanya ngayon since wala rin naman nga na po itong magandang ginawa kundi tingnan lamang kung paano gumawa ng plays ang kanyang mga superstar. Binuhat lang naman nga po ito ng kanyang mga players para makakuha siya ng gintong medalya. Bukod rin nga po mga katrops sa ilang mga fans, mismong si Paul Pierce na nga po ang nagsabi na hindi pa rin nga na po nawawala ang kanyang inis at sama ng loob kay Steve Kerr. Gayon dahil nga po sa kanya ay hindi nga po naipakita o naipamalas ng superstar ng Boston Celtics na si Jayson Tatum ang tunay na potensyal nito para sa Team USA para hindi siya paglaruin ng dalawang beses sa kanilang game laban sa Team Serbia at bigyan lamang ng kaunting playing time sa halos lahat ng kanilang mga laro sa Paris Olympics. Kaya sigurado nga po na dadalhin niya ang kanyang sama ng loob kay Coach Steve Kerr hanggang sa magsimula ang bagong season sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang tunay na rason bakit si LeBron James ang MVP sa Paris Olympics. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na matapos nga po na maparangalan si LeBron James bilang Olympic MVP sa pagkapanalo nga po ng Team USA sa kanilang gold medal match laban sa France, ay inulan nga po siya dito ng sari-sari mga pambabatikos mula sa kanyang mga haters, kagaya na lamang ni Skip Bayless. Ayon nga dito mga katrops, sa kabila nga po ng halos pag-average ni LeBron ng triple-double, ay mas deserve pa rin nga na po ni Stephen Curry na makakuha ng Olympic MVP since ito nga po nagbuhat sa Team USA sa nakalipas nilang mga laro sa semifinals at gold medal match sa Paris Olympics laban sa mga koponan ng Serbia at France. Kung hindi nga po dahil sa kanyang mga clutch 3 at pagbuhat niya sa Team USA ay hindi nga po sila mananalo ng gintong medalya. Ngunit base nga po sa rules ng FIBA sa Olympics, ang MVP nga po dito ay nadidetermine sa overall performance ng players simula sa kanilang mga laro sa group stage hanggang sa knockout stage. And since nga po nakabawi lamang si Stephen Curry sa kanilang huling dalawang laro sa semifinals at gold medal match laban sa Team Serbia at France, ay kinulang na nga po siya sa pagiging MVP sa Paris Olympics. Yes, hindi nga po siya ganon ka-consistent maglaro sa buong Paris Olympics kumpara kay LeBron James na nagkaroon ng magagandang laro sa kabuuan ng kanilang kampanya. Paalala ko lang mga katrops, ito nga po ay base lamang sa rules ng FIBA sa Olympics at marami nga po sa mga fans ang hindi pamilyar dito, kaya hindi na nga po nakapagtataka bakit marami ang kumukontra ngayon kay LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.